Grabe. <clears throat> Lapit na magabi guys oh. Oh, salot ng bulan guys oh. Oh. Di pa tapos ang arihan oh. Sobrang haba na to. Hindi na makita. Grabe nga basog nga bata guys. Oh, grabe oh. Grabe nga ba ito? Sobrang haba oh. Di pa tapos. Ang dilim na oh.
Shout out po kay
Ayan na. <laughs> Shout out kay Jimmy Bukabalda. Si ano, si Jimboy.
Bigosman.
Grabe oh.
Ah.
Din. Ha? Parang bulan daw. Next bulan oh, next bulan. Shout out kay Jimmy Bukabal. Kapiti-piti da karon nati impas eh. Ano naon? Tula o kilaw?
Mungkin wala na.
Hari, grabe ka bata guys, oh.
Grabe taas pa kayo.
Malayo ng aryada guys.
Ha?
Malayo ng aryada guys.
<laughs> Sobrang layo na nga guys. May ano di karon ah ng ano. Ha?
Lipan.
Oo, may klipan na karon ah, impas gid. Damo gid no. Tala may ara may ba?
Impas gid ang long neck sini guys.
Ay, hindi na ko. Grabe sagad-sagad nga bata guys. Oh. Oh. To, tuko kayo naglumpat. Lumod, lumod guro to? Ah, lumod gid eh. Aso na no to so dulo.
Last now, last.
Ha? Oo. Lumod. Ato so na no? To to. Ah, damo gid na ba aloy mag-upo dyan ah. Aloy.
Umot lumod na no.
Ha? Ito lumod. Dugay nangin guys. Ato lumod gid guys oh.
Lumod no.
Video ko ng lumod ba? Ito. Ito to, lumod. Kasi di mo kiwa sa video. Sa Tagalog ba delphin to, oh. Lupad oh. Gapiti siya. So nano sa dulo. Ay, barang-barang ni. Ito. Lumod. Ara lumod oh. Lumpat na dudugay. Diba? Lumpat na. Ay, wala na. Hindi na guro to. Ato to. Ang uso pa. Lah.
Lambang lumod ba?
Lampan lumod oh. Ang galamba ang lumod dito oh. Kasi hindi makita. Masyadong malayo guys ang lumod. Isahon video ko na ni. Part 1, part 2. Nay no? Oo no, nay. Grabe. Grabe taas guys. Oh, di pa tapos guys.
Ang lumod guys.
Lumod guys. Grabe lumod guys. Kiat-kiat oh.
Lapit na sa.
Ara na to no. Lumod to guys. Ito pinakadulo guys. Yung lumod na guys oh.
Ano sa Tagalog ng lumod to?
Dolphin guys.
Delphin. <laughs> Lah, grabe to, baga kayo lumod to.
May kasamang liplipan yan guys.
Oo. May isang side na kang lundag ah, impas na. Liplipan na. Ang dulom na guys. Tadlungan na itong gunit cellphone guys, bisi mahulog guys ha, impas kid. Okay lang dire sa luwang mahulog guys, di lang sa dagat guys. Shout out ka Nonoy dyan. Noy.
Nonoy.
Noy, mahaw.
Wow, Noy.
<laughs> Hapon na guys. 16 na guys. PM. May balo di karon ah. Bagay di pwede kilaw ng balo. Ay kilaw. At alago noy. Agoy kakadto mas itong pukot na. Hindi dapat ito pukot man. Ay ito gali suga oh. Gagong lumod guys. May dilpin. Oh, gulupad sa oh. Aso na no. Agoy magkadto na ito na. Impas na siya. Eh, ano guys.
Si Burluloy.
Bululoy. Na konti na lang guys, mga dua ka banata. Ay
Video nila karon na kalay na.
mga tatlong banata ni. Guys, may lang may plus ito tong cellphone guys. Dutay na lang oh, mga apat ka banata. Ay, tatlo. Yung suga namin nandun oh, malayo.
Ba, sa loob guys eh.
Konti na lang, konti na lang. Namit ni kuloy unta karon to no. Tapos boss to nga to ubi to. Kabalo kada mo ubi to. Wala na ubi rito no.
Damo obe dire.
Ara mong walang ano, wala no.
Ha.
Wala nang gapanguwa. Siboy lang yata gakupunguwa ito eh. Ano guys, lapit na matapos guys. Kung mga isa kabanata na lang guys.
Sana mga kaluyan ta subong guys kay buhay na soto guys.
Sis.
<laughs>
Kaluyan ni guys, ligid ni gamay sinilbos guys.
Di na ko guys. <laughs> May malawd mi guys.
Last nga banata guys.
Last banata guys oh, last na. Last na nan. Pila 18 ka banata galit ni guys, kaya nga sobrang haba kay guys. Gabi na. Ano oras na? 6:20 PM. Daw wala ga pisik-pisik to oh.
Ah.
Daw wala ga pisik-pisik. Daw mingaw oh.
Sisik.
Gawa.
Ha?
Sisik.
Daw mingaw guys oh. Daw wala ga lupad-lupad isda guys oh. Oh, wala oh. Linaw kayo.
Masyadong maaga pa guys. Wala pa tayong nahuli guys.
<laughs>
Napakahina naman ngayong tiyempo nito. Kaya pero kami guys.
Kad kadlog si idol guys oh. <laughs>
Tuntuon mga vlog ba?
Ha?
Tuntuon mga vlog.
Gani. Hindi nagaw pod.
Liwanag ng buwan guys.
Abang kasi itong si nangamarong ito na may vlog to.
Na maraming huli na mamaya guys. Para makauwi na kami ng maaga guys.
Sino ito? <laughs> Yeah. Taas ang mga isa kabanata guys. Pisik-pisik na guys. Makasugba na kami ni guys. Pisik-pisik dito guys oh. May nahuli na siguro. Ila chinini batan? Ano guys, ara na guys oh. Wala na, wala na. Ayan, wala na. Kaso hindi mo siya, ay, wala na guys. Ito na. Ito na guys, kapisik-pisik na guys. Huli na doon. Wala na, wala na. Na. Ara guys.
Jimmy Bukabar.
<laughs> Shoutout kay Idol. Tapos na guys, tapos na.
Tot mga idol.
Mamaya susubi-subi na tayo mamaya kasi baka may huli-huli mamaya. Yeah. Abangan lang karon ah. Kung ano mga mangyari kay Noy Nunoy. <coughs> Magso.
Ngayon guys.
Oo. Ara, nagsindi si Nonoy guys oh.
Ito, dugay pa magsiga guys. Kusog hangin. Yun. Nara na guys. Nagsiga gid sa guys. Ara, grabe, sagad-sagad gini guys. Oh, grabe. Dah, grabe nga bata. Eh, basi mo ba to? Hindi mo ba? Ay.
Tumba pang kala ni
Grabe, grabe si Inay guys. Ang pangalan niya si alias Pogi guys. Ayan na guys, butang yung suga. Ah. Kay baskog ni bata ni, no? Butangan namon kay gabi na oh. Sakto yun kayo. 6:20.
Oh guys,
Yan na guys.
Ilagay mo yung suga sa dagat guys.
<laughs> Lumasi guys. Sige guys ah. Mamaya na ulit guys. Abangan na lang mamaya guys kung anong mangyari dito guys. Ah.